Ang problema na e-expire, walang forever. May problema ka ba, friend? May problema din ako. Pati kapitbahay mo, kaibigan, lahat ng tao may problema. Walang exempted. Pero ang good news, ang problema natin hindi permanente. Lahat lumilipas din. Tulad lang yan ng bagyo. Kahit super typhoon pa, mauubos din, dadaan lang. Nature na ng problema ang sumulpot, magparamdam at mang-iwan. Kaya lang siya tumatagal kasi pinapatambay natin. Isip tayo ng isip, nakafocus tayo sa kanya. Siya yung center of attention natin. So, feel na feel naman ng problema ang spotlight. Nakiraan lang naman si problema, pero pinasikat natin, binigyan ng maraming atensyon. Pero kahit gaano pa kasikat, malalaos din, lilipas din. Kaya yung problema mo, kapatid, padaanin mo lang, huwag patambayin. Pag may problema, endure it peacefully. Be patient habang dumadaan siya. Kalma lang, be positive, focus kung ano ba ang benefit na makukuha natin o matututunan natin. Stay happy and grateful pa rin kay God sa anumang pangyayari dahil lahat ay para sa ating ikakabuti. At magugulat ka na lang, himala, solve na si problem, nag-goodbye na. Ikaw naman, naging wiser and stronger.